Okay, well, I'm not asking to specifically tell us. Yeah, I know that you're covered by certain policies and rules. What I was just saying earlier, if you have already initiated initial investigation among these top 15, pwede naman po yun, di po ba? You just enter the last name, first name, mag-a-appear po yan sa system po ninyo. Kapani-paniwala po ba yung binayad? Then susunod na naman po si Bagao, etc. down the line, di po ba?
Yes.
Quirante, etc. Hindi po ba? Wala kayong ginawang effort na gano'n? Kailangan talagang pag-aralan, etc. initially?
Mr. Chair, I confirm that we have done the preliminary work. In fact, even before the issuance of a letter of authority, we always do a preliminary background check. So the answer is yes, Mr. Chair.
All right. Mr. Chair, can we direct the BIR to submit its findings immediately? Kailan po itong findings na ito matatapos? Baka tapos na po itong investigation ng committee, wala pa po yung report. We need that report.
Mr. Chair, again, we are covered by Section 270, but I understand that the Commissioner has mentioned before that we can disclose the information in executive session. But Mr. Chair, we assure you that these cases and all the information that is gathered through these hearings are of top priority of the agency. We are looking specifically for tax evasion charges that can be developed from all the information that is being disclosed through these hearings.
Without telling me who these contractors are na maaring makasuhan ng tax evasion, are there? Ilan ho sa tingin ninyo maaaring makasuhan ng tax evasion at this point?
I cannot tell how many, Mr. Chair, but definitely we will look at all the personalities, the corporations that have been disclosed through these hearings. We started with the top 15 contractors that were mentioned by the president. But since then, there have been more contractors that have been mentioned, some personalities, individuals that have been mentioned. All of them will undergo investigation by the BIR.
All right, thank you very much. Mr. Arevalo, are you here? From Wawao Builders?
Yes, Your Honor.
All right.
Ano ang pangalan ng asawa ninyo?
Jessica po.
Jessica
Arevalo po.
Arevalo. Alright. Saan po nagtatrabaho si Jessica Arevalo?
Tumutulong po sa amin sa ano po, sa construction din po.
Saan po?
Tumutulong po sa construction na yun, sa pagpapatakbo din po.
Construction. Hindi po ba siya nagtatrabaho sa District Engineering Office ng First District ng Bulacan?
Hindi po, Your Honor.
Are you sure?
Yes po, Your Honor.
Hindi siya kilala ni Henry Alcantara? Hindi siya napupunta sa office ni Henry Alcantara? You better tell me the truth, otherwise madadagdagan yung sabagay, masaya siguro kayo kung marami kayo sa ibaba. Tell me now.
Opo, Your Honor.
Baka
Ang pagkakaalam ko, para po dun sa, kasi may mga project din po kami na ano, ginagawa.
so, nakakausap na misis mo si Henry Alcantara. Tama?
Di po ako siguro din, Your Honor.
Siguraduhin mo, bibigyan kita ng pagkakataon, balikan kita because may mga nagtatanong may nagsasabi sa akin na nakikita, inutusan si Jessica Arevalo ni Henry Alcantara pumunta sa mga bangko. Bakit? Hindi mo alam yon?
Hindi po talaga, Your Honor.
Bibigyan pa kita ng pagkakataon mamaya-maya to ika nga, pag-isipan yung mga sagot mo. Alright, Mr. Alcantara, do you know Jessica Arevalo?
Yes po, Your Honor.
Kilala mo?
Opo.
Ano yung pagkakilala mo sa kanya?
May project din po siyang napadala doon na ginagawa po sa district po namin.
So, okay. So, kaya kilala mo siya, nakikita mo siya.
Na nakikita po at kilala ko lang naman po, Your Honor.
Hindi mo nakakatransaksyon.
No, Your Honor.
Alright. Mr. Arevalo, kailan po itinatag ang Wawao Builders?
Kumuha po ako ng DTI noong 2017.
Anong year po?
2017 po, DTI.
2017. Sino-sino po mga opisyal ng Wawao Builders?
Sole proprietorship po yun, Your Honor.
So, kung ibig sabihin, ikaw lang.
Single, opo.
Bago po pumasok kayo sa construction business, ano po ang trabaho ninyo?
Liaison officer na po since 2010 po.
Liaison officer saan?
Ano po sa company po ng ninang ko.
Anong pangalan po ng company?
Yun po sa Rosan Builders po.
Ano po?
Rosan Builders po.
Rosanville. Magkano po ang sweldo doon, Mr. Arevalo?
Ano po, 15 po.
Ha?
15 po.
15 mil. Nung tinayo mo ang Wawao Builders, kung ikaw talaga may-ari, magkano ang pinuhunan mo dyan?
9M po. Yun po yung mga na hiniram po namin sa mga kamag-anak, Your Honor.
9M. Ah, okay. Nung ikaw ay liaison officer, sino directly ang boss mo?
Wala po, Your Honor.
Wala kang boss nung ikaw liaison?
Ay, sorry po. Yung sa Rosan Builders po.
Sino nga directly ang boss mo?
Sa Rosan Builders po, si ano po, Vicente Mendoza po.
Vicente Mendoza. Okay. Then, ang tanong natin, magkano ang pinuhunan mo ulit? Hindi 35 million, 9 million lang sinasabi mo. Yung worth ng shares mo ngayon dito sa Wawao?
Yung 2017 po, Your Honor, yun po yung 9 million na capital po namin.
Kaya nga, umabot ng 35 million.
Anong year po yun, Your Honor?
Ano akong tatanungin mo? <laughs> Kaya nga, ikaw ang nakakaalam ba yan?
Ay, yun po yung, Your Honor, yung nag-ano po kami, yung nag-file na po kami sa corporation po.
Kaya nga po, saan po na nyo nakuha? I mean, maaari mo bang bigyan kami ng listahan kung kani-kanino ka humiram ng budget, ng pera, para maipatayo mo kumpanya na ito?
May mga loans po kami, Your Honor, sa bangko.
Maaari mo bang isumite sa komite na ito kung sino-sino yung mga bangko na yan? Dahil magtatanong po kami, pag ika'y nahuli namin, may pagkalalagyan ka.
Yes po, Your Honor.
Magkakilala ba kayo ni Engineer Ernie Baggao?
Ano, Your Honor?
Ano po?
Ah, hindi po, Your Honor.
Sigurado ka, ha?
Yes po.
All right. Well, Mr. Chairman, I would yield to Senator Aquino. I mean, to Senator Risa Hontiveros, sorry.
Salamat, Mr. Chair. Huling mga tanong na lang for today para kay Mr. Discaya. So, sir, kanina pinag-usapan natin yung mga, batay po sa inyong affidavit, ano po, yung mga binabayaran yung mga opisyal, cash, wini-withdraw nyo yung malaking cash na yan sa mga bangko. Magkano yung pinag-uusapan natin? Magkano yung value nung 10 to 25% na yan? At least yung binabayad nyo sa Quezon City.
Your Honor, I invoke my right against self-incrimination po kasi wala pa po akong witness protection po.
And then sabi nyo kanina, nilalagay nyo yung perang yon na ibinabayad nyo sa mga opisyal sa paper bags. Anong klaseng paper bags po yon?
Your Honor, ordinary paper bags lang po, Your Honor.
Ordinary. Gaanong kalaking ordinary paper bags?
Your Honor, okay lang po, I invoke my right against self-incrimination po.
Sir, paper bags lang pinag-uusapan natin. Ano bang klaseng paper?
Ano po, maliliit lang po. Maliliit lang po mga.
Maliit na ordinary paper bag? Paano po nagkasya doon ang malalaking halaga ng pera?
Yes po, Your Honor.
Sabi nyo, malalaking cash. Wala, paano nagkasya sa maliliit at ordinaryong paper bags?
Your Honor, I invoke my right against self-incrimination po muna. Wala pa po akong witness protection.
Okay, for the record, Mr. Chair, ngayon lang ako nakarinig ng nag-invoke ng right against self-incrimination sa issue ng paper bags. Saan bangko po kayo nag-withdraw ng mga malalaking cash amounts na iyon?
Your Honor, I invoke my rights against self-incrimination po.
Actually, sir, Mr. Chair, baka unnecessary na po i-invoke yung right na iyon at this point in time kasi paalala po kanina sinabi po ng AMLC na nakatanggap na sila ng several reports from banks at isusumite po nila sa komite. So, baka gusto nyong bawasan yung pagpapahirap na ipadadaan nyo sa komite by answering more forthrightly yung tanong na iyon kung saang bangko kayo nagwi-withdraw ng malalaking amounts ng cash na iyon.
Your Honor, I invoke my rights against self-incrimination po.
Okay, sige. Anyway, pag nalaman namin yung mga bangkong iyon, malamang posibleng nagmamatch dun sa pinag-withdrawan ninyo and magtataka na lang ako na siguro malapit kayo sa mga branch manager, no, ng mga bangkong iyan. Sir, sinabi niyo rin po na nung nakaraang hearing, I believe, 200 lang ang empleyado ninyo sa inyong kumpanya. Paano niyo po natatapos yung mga proyekto niyo sa buong Pilipinas? Eh, ang dami nun po. Sabay-sabay pa.
Your Honor, ang binanggit lang po ng misis ko, mga staff po sa office, hindi po mga construction workers po sa field.
Okay, so ilan, kung 200 na yon ay staff lamang, ilan po yung construction workers niyo sa field?
Estimated lang po, umaabot po ng halos mga nasa 5,000 po halos.
5,000. Lahat po sila ay kinakaltasan ng income tax, lahat po binabayaran nyo ng PhilHealth, lahat po binabayaran nyo ng Pag-ibig tuwing a 15 at 30.
Ano po sila, Your Honor, ano po, contractual po, ano po, yung per project base po sila, Your Honor.
Contractual. So hindi po sila regular employees nyo.
Project base.
But at any one time, project-based, at any one time, 5,000 po iyon.
Project base po.
At any one time, ilang proyekto po ang ongoing ng mga kumpanya ninyo?
Ang kaya ko lang po sagutin yung sa St. Gerard lang po.
So ilan po yon at any one time?
Ngayon po parang nasa kapiraso lang po ang nakuha niyong project ngayon. Bali, parang nasa ano lang po yata, wala pa pong 20 projects yata o 30.
20 to 30 projects. At sa bawat, yes, Mr.
Senator Risa, May I interject?
Chair.
Mula 2016 hanggang ngayon, no, Nakamagkano na kayo kontrata? Buong infra, wag na yung flood control lang. Lahat, basta't yung kontrata nyo sa DPWH, nakamagkano na kayo?
Ang kaya ko lang po sagutin yung kay
Ballpark, ballpark. Hindi na, yung lahat ng firms, mag-asawa kayo eh.
Nag-divest na po kami, Your Honor, doon sa ibang mga company.
Hindi yung pag-divest before. Basta from 2016 to 20, gusto mo sabihin ko kung magkano? 207.25 billion over a period of 10 years from 2016 to 2025. Ganyang kalaki ang inyong kontrata. Kaya huwag ka mag... Ay nako, mahirap talaga kayo kausap pare-pareho.
Your Honor, ano po, yung iba po kasi po doon is na terminate po, yung iba po hindi po natuloy dahil may right of way problem.
Yeah, nevertheless, ang tanong ko nga, magkano yung na-award sa inyong contract? Di ba 207 billion mahigit? Over, oh, mga completed ito eh. Completed projects. Sa DPWH lang ito. Okay, I'll tell you ah. 2016, medyo mahina pa. 2017, umispike kayo. 2018, ganun pa rin. 2019, kasi binito ni President Duterte yung 95 billion, bumaba kayo. 2019, tumaas na naman kayo. 2020, 2021, COVID, mataas pa rin. Yung nga pala, DPWH, wala na, no? Yung gusto ko malaman yung policy nung lockdown. Tuloy-tuloy ang ligaya. Lockdown na eh, nagtatrabaho pa kayo eh. Ayun, 2 years, oh. 2020, 2020, 2021. Kasagsagan ng COVID yan eh. Nakamagkano pa kayo dyan? No? 18.5, 15.8. 2022, 31 billion. 2023, 31, 35. Puro completed ito eh. Completed projects.
Mr. Chairman, you don't even need the confirmation that is born out of records of DPWH.
Ang source ito, DPWH. Official ah, hindi ko to ginawa.
Thank you.
Tapos puro I invoke my right against self-incrimination. And you're applying to be a state witness, di ba? Okay, sige. Thank you, Senator Risa.
Thank you, Mr. Chair. So sabi niyo, at any one time, kahit yung isang kumpanya nyo lang, 20 to 30 projects going on. Sa bawat proyekto, ilan ang field workers nun?
Your Honor, minsan umabot po ng mga 30, depende po. Minsan po 50, depende po sa ano po, kung malapit na siya matapos, kapiraso na lang po. Pag nag-start siya, medyo konti pa rin. Sa gitna, medyo marami na po yung tao.
30 to 50 lamang na workers per project. Oh, kung kahit kunin natin yung <coughs> low end niyan, 20 projects times 30 workers each, so at any one time 600, pero kung times yung 9 companies nyo, 5,400, lampas na dun sa 5,000 na sabi nyo at any one time, meron kayong mga manggagawa. And kung bigger projects ito, siguro wala naman akong dinadaan ng construction site na parang 20 o 30 kapirasong tao lang nagtatrabaho. So, yung ibang mga proyekto nyo, pagsabay-sabay, sinasubcontract po nyo iyon?
No po, Your Honor.
Okay.
Senator Risa, hindi subcontract, joint venture, di ba?
Yes, Mr. Chair.
Yung iba po, joint venture.
Naka magkano kayong joint venture?
Your Honor, wala pa po akong data na hawak po.
24 billion. Sino yung top 5 companies na may joint venture kayo? Sa lahat ng firms nyo.
Si ano po, si St.
Ayan na, basahin mo na lang.
Gerard.
Pag sinabing joint venture, royalty, di ba?
Hindi po, Your Honor.
Kasi yan, tama ang tanong ni Senator Risa, ilan ang tao nyo? Kaya nyong gawin lahat yung 207 billion pesos worth ng project sa 10 years? Libo dapat ang tao nyo.
Yes po, Your Honor.
Oh, yung iba, joint venture, kasi royalty na lang.